Okay lang po, ma'am. Ma'am, sorry, ma'am. Ah. Mahina po kasi siya talaga sa math eh. Hmm. Pasensya na po. Tututukan na lang po namin sa bahay. Para po mag-tumaas po naman yung grade niya po. Okay lang naman po yung grade niya. Wala naman po bagsak. Tututukan na lang po namin sa bahay, opo. Di po kasi namin maharap eh. Thank you po, mama. Sige po. Thank you po. eighty ka lang sa Pilipino. Ah? Ano ba yan? Ang baba. Hindi na kita magsiselfone din ah. Huwag ka na mag-cellphone. Kukunin ko yung cellphone mo. Ma'am, hindi ko na ito magsiselfone sa bahay. Puro kasi cellphone niya sa bahay, ma'am eh. eighty oh. Tingnan mo. eighty. Mag magbasa ka lagi sa bahay ah. Kunin ko yung cellphone mo. Oh, eighty oh. Tingnan mo. Paano na tayo niyan? eighty-five lang po siya sa science, ma'am. Hmm, saan kaya siya dito nahihirapan, ma'am? Saan subject kaya siya nahihirapan? Para masundan po namin. Ma'am, pwede po ako makahingi ng ile-lesson niyo po this quarter para maano ko po sa kanya. Para mag-improve po yung grades niya po. Pwede po, ma'am. Sige, ma'am. Thank you po, mama. Opo, thank you po. Hmm. Okay lang naman po, ma'am. Okay lang naman po yung grades niya. Ma'am, kamusta po yung anak ko sa school? Okay lang naman po. Ah. Ma'am, chat nyo na lang po ako, ma'am, kung meron po kami kailangan gawin sa kanya. Kung kail kung kailangan po ipapatutor po namin para mag-improve ah? naman po yung grades niya this quarter. Opo, ma'am. Thank you po, ma'am. Hmm. Hmm. Ito kasi sa bahay, ma'am, puro cellphone lang yan eh. Wala kasi yung ginagawa. Puro cellphone lang yan sa bahay, ma'am eh. Oo. Kasi pag pinag-aaral namin, ma'am, ayaw. Eh, hindi naman namin matutukan kasi nagtrabaho kami ng asawa ko. Oo, ma'am eh. Busy naman din yung mga kapatid niya. Pero ngayon, ma'am, tututukan po namin yan. Babawi po siya this quarter, opo. Babawi kami. Sige, ma'am. Thank you, mama. Hmm. Ma'am, ma'am. Okay lang po ba siya dito sa school, ma'am? Oo, ma'am. May mga kaibigan din naman po siya. Hmm. Mas okay po kasi sa amin siya kung nag-enjoy po siya dito sa school, ma'am eh. Mas okay po sa amin yun, ma'am, kung nag-enjoy po kasi siya dito, ma'am. Mm-mm.
Ah, ito pala grades niya. Ma'am, ma'am si, ma'am si, ilan po yung honors nila, ma'am? Ilan po yung honors? Ilan po yung honors, ma'am? Ilan po? Ah, tatlo. Ma'am, si, sino, sino yung matataas dyan, ma'am? Siya kaya, ma'am? Anak ko kaya? <laughs> Um, sige, ma'am, ah. Tututukan ko to talaga, ma'am. Para tumaas na tumaas pa yung grades niya, ma'am, this quarter. Para tumaas na tumaas po. Sige, mama. Thank you. Sige, mama. Thank you, ma'am. Thank you po. Thank you, mama. Mamaya to sa akin. Mamaya to sa akin. Hmm, ito pala yung grades niya. Mm. Ma'am, ma'am, mauna na ako, ma'am. Ah? Meron pa kasi ako isang aatinan, ma'am eh. Yung isa ko pang anak kasi aatinan ko, ma'am. Mauna na ako, mama. Mama, mauna na ako, ma'am. Hmm, ma'am, ma'am, ano to, ma'am? Ah? Ito, ma'am, oh. Ma'am, yan, ma'am, ma'am. Yan, ma'am. Ano yan, ma'am? Ito, ma'am, oh. Yan, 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 yan. Ano yan, ma'am? Ah. Hmm. Ito, ma'am. Ito, ma'am. Ano yan? Ano yan? Ito, ma'am, oh. Hindi ko mabasa, ma'am, eh. Ayan, ma'am. Ano yan? Ayan, ma'am. Ayan, ma'am. Ano yan? Ayan, ma'am. Ah. Sige, ma'am, ah.
Guys, please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito. Ano problema nito? Okay na! Tara na! Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. O, sige po.